Ang ating kalagayan at ang ating kinabukasan bilang malayang bansa. Mahalaga na ang pagdiriwang natin sa kadakilaan ni Andres Bonifacio ay magbukas ng ating kamalayan sa kalagayan ng ating bansa. Katulad na lang ng kahirapan, gutom, kawalan ng trabaho, at kawalan ng mga pangunahing serbisyo para sa napakaraming mga Pilipino. Ito rin ang isa sa mga nagbigay sa atin ng inspirasyon para magsumikap at maging tapat at tunay na mamamayang Pilipino. Tiyakin sana lagi natin na manatiling buhay ang diwa ni Bonifacio sa ating mga puso. Ipalaganap natin ang mensahe ng kanyang kabayanihan sa isa't isa at sana ay maging apoy itong mag-alab para tayo ay maging mas matatag, matapang at naninindigan. Mga kababayan, ang pamana ni Bonifacio sa atin ay ang ating kalayaan. Alagaan natin ito, ipaglaban natin ito. Patunayan natin na bilang mga Pilipino ay maisog tayo. Ang lahat ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.